Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Have you ever reached that point where you just stopped explaining? Yung dati, kapag may nangyari, pilit mong pinapaliwanag side mo kung bakit ka nasaktan, bakit ka umiiyak, bakit ka biglang nanahimik. Pero dumating yung araw na hindi mo na kaya magsalita. Hindi dahil wala ka nang masasabi, kundi dahil wala na ring saysay ipaliwanag sa taong ayaw naman talagang makinig. Alam mo minsan, the most powerful thing you can ever say is nothing at all. Tahimik lang. No message, no call, no update, no reaction. At doon nagsisimula ang gulat nila. Kasi sanay silang andyan ka lagi. Sanay sila na kahit anong sakit ang ibigay nila, may babalikan pa rin silang ikaw. Yung laging nag-aabot ng pang-unawa, kahit ikaw na lang lagi ang nauubos. Pero nung pinili mong manahimik, doon nila unang naramdaman na may nawala talaga. At hindi lang basta nawala. Nawala yung taong nagbibigay ng comfort. Nawala yung taong nagmamahal ng totoo. Nawala yung taong nag-aabot ng pasensya kahit sobra-sobra na. Yung silence mo, yun mismo ang parusang hindi nila inexpect. Kasi totoo ito, people take consistency for granted. Kapag laging present ka, nagiging background ka lang sa buhay nila. Parang music na tumutugtog araw-araw, hindi mo mapapansin, hanggang bigla na lang tumigil. At doon, saka lang nila mararamdaman kung gaano kalaki ang katahimikan na iniwan mo. Your silence hits differently. Hindi yan galit, hindi yan bitterness. That's peace. Yung tahimik na klase ng lakas. Yung tipong hindi mo kailangang patunayan na mali sila. Kasi alam mong hindi mo na kailangan ipaglaban ang lugar mo sa buhay nila. You know what's ironic? The same people who made you feel like you didn't matter will be the same people na mababaliw sa tanong kung bakit bigla kang nawala. Kasi when you stop talking, you take away their control. Dati, sila ang nagdidikta ng rhythm. Kapag gusto nilang mag-sorry, andyan ka. Kapag gusto nilang bumalik, open ka. Kapag gusto nilang i-ignore ka, tahimik ka lang. Pero ngayon, tables turned. Ikaw na ang may hawak ng kapangyarihan. At yung ego nila, unti-unting nababasag sa katahimikan mo. Ang hindi nila maintindihan, silence is not emptiness. It's full of meaning, self-respect, clarity, and healing. Tahimik ka kasi pinili mong ayusin ang sarili mo kaysa makipagtalo sa taong hindi naman marunong umintindi. Tahimik ka kasi alam mong mas mahalaga ang peace of mind kaysa closure na walang kasiguruhan. Totoo, ang katahimikan minsan nakakapanibago. Lalo na kung sanay kang lagi kang nagbibigay, lagi kang nag-a-adjust. Pero habang tumatagal, marerealize mo, may ibang klaseng ginhawa pala sa hindi na kailangang magpaliwanag. Kasi kapag tahimik ka, dun mo maririnig sarili mo. Matagal ka na palang napagod pero hindi mo napansin kasi abala ka sa pagpapaliwanag sa mga taong ayaw naman talagang makaintindi. And here's something people rarely talk about. Silence makes people confront their own guilt. Kasi wala ka na eh.
Wala na silang mabalingan ng sisihan, wala nang sumasagot sa chat, wala nang okay lang, naiintindihan kita. And doon, nagiging malakas ang echo ng katahimikan mo. Doon nagsisimula ang mga what if sa isip nila. What if totoo pala lahat ng sinabi niya? What if ako talaga yung may kasalanan? What if hindi ko na siya makita ulit? Ang tahimik mong presensya, yun na mismo ang sumisigaw ng aral. Hindi mo kailangang magsalita para mapatunayan kung gaano ka kabuo. Hindi mo kailangang ipakita na okay ka, kasi yung katahimikan mo, sapat na para malaman nilang hindi ka na kailangang bumalik. And when you stop chasing, something magical happens. You start healing. Hindi na about sa kanila, kundi sa sarili mo na. Yung silence mo, hindi na laban. Isa na siyang boundary. Alam mo, may mga taong akala nila, pag hindi ka sumagot, ibig sabihin wala kang pakialam. Pero ang totoo, masyado ka lang nasaktan para paulit-ulitin yung cycle na paulit-ulit ka lang masasaktan. So you choose peace. You choose distance. You choose yourself. At doon, nagsisimula kang bumalik sa sarili mo. Yung dating ikaw bago ka natutong magtiis sa maling tao, unti-unti mong nare-realize na, ay, hindi pala ako mahina, tahimik lang ako kasi ayokong masira ulit. Kasi minsan, hindi naman talaga kailangan ng closure mula sa kanila. Ang tunay na closure ay yung araw na wala ka ng urge magpaliwanag, wala ka ng desire na maghabol, at kaya mo nang ngumiti kahit wala silang sinabi. That's real peace. And when they finally feel your absence, when they realize that no one cares about their moods anymore, that no one checks on them, that no one stays up late to listen, doon nila mararamdaman ang bigat ng katahimikan mo. They'll scroll through old messages, replay old memories, hoping may spark pa rin. Pero wala na. Kasi once you heal in silence, hindi mo na hinahanap kung ano ang iniwan nila. Ang sarap sa pakiramdam, di ba? Na dati, iyak ka ng iyak para lang marinig. Ngayon, tahimik ka pero buo ka. Walang eksplanasyon, walang drama, just peace. And that silence, it's their punishment. Not because you wanted to hurt them, but because your peace finally reminded them of what they destroyed. A love that was pure, patient, and real. Funny thing is, the more you stay silent, the more noise they create trying to get your attention back. Pero alam mo kung bakit hindi mo na kailangang sagutin. Kasi minsan, the best response to disrespect is no response at all. Kasi isipin mo, dati parang laging kailangan mong magpaliwanag, 'di ba? Laging may dahilan, laging may habol. Pero ngayon, wala na. And that's what scares them. Not your anger, not your words, but your silence. You know why? Kasi sanay silang may reaction ka. Sanay sila na may maririnig silang paliwanag o sigaw. Kasi kahit papaano, pag may galit, may emosyon pa rin eh. At kung may emosyon, ibig sabihin may connection pa. Pero pag tahimik ka na, dun na sila natatakot. Kasi paano nila malalabanan ang katahimikan? Totoo yan, silence breaks the game they used to play. Kapag di mo na sinasagot mga message nila, kapag wala nang reply sa mga pa, hi, or kumusta ka na, Doon na sila nagiging restless. Bakit? Kasi gusto nilang maramdaman ulit yung control. Gusto nilang maramdaman na may epekto pa rin sila sa'yo. Pero hindi na, di ba? Kasi natutunan mo na na minsan, hindi mo kailangang manalo sa argumento. Hindi mo kailangang magpaliwanag para lang mapatunayan kung gaano ka nasaktan. Kailangan mo lang manahimik at hayaan ang panahon at konsensya nila ang magturo ng leksyon. Alam mo kung anong irony sa lahat? Yung katahimikan mo, yun mismo ang tunog ng pagbangon mo. Habang akala nila wala kang ginagawa, totoo pala nag-heal ka. Habang iniisip nilang nagdurusa ka, unti-unti ka palang bumabalik sa sarili mo. Hindi mo kailangang ipakita sa social media, hindi mo kailangang mag-post ng "I'm fine." Kasi deep down, alam mong sa wakas you are. At sila? Sila yung naiwan sa gulong sila mismo ang gumawa. Gulong ng guilt, pride at what ifs. Tatahimik ka lang pero sila yung mababaliw kakaisip. Bakit hindi siya sumasagot? Bakit parang wala lang sa kanya? Bakit parang masaya siya? Kasi hindi nila maintindihan na ang katahimikan mo ay hindi pader, kundi proteksyon. Hindi mo sinasarado sarili mo dahil galit ka. Ginagawa mo yon kasi gusto mo nang ayusin kung anong sinira nila, ikaw. May mga tao talaga, hindi nila alam kung gaano ka kahalaga hanggang hindi ka na nila maramdaman. Akala nila, pag umalis sila madali lang. Pero pag tahimik ka, biglang nagiging komplikado lahat. Kasi ngayon, wala na silang assurance na andyan ka pa rin. Wala na silang comfort zone na pwede nilang balikan kapag bored sila o nagkamali ulit. At doon nila marirealize they didn't lose just someone. They lost peace. They lost loyalty. They lost love that asked for nothing but honesty. Alam mo, ganito yan. Silence has a way of reversing roles. Dati, ikaw yung laging nag-aalala kung okay ba sila. Ngayon, sila na yung nagtatanong kung okay ka pa. Dati, ikaw yung laging nagme-message. Ngayon, sila na yung nagtsatsaga mag-scroll sa lumang conversation, nagbabaka sakaling may maramdaman kang nostalgia. Pero wala na. Kasi once you choose silence, you also choose peace. At pag natikman mo na ang peace, hindi mo na gugustuhin bumalik sa gulo. Siyempre, hindi madali. Hindi madali ang tumahimik sa harap ng mga taong gusto mong kumprontahin. Hindi madali na pigilan sarili mong mag-send ng last message o magtanong ng bakit. Pero isipin mo, ilang beses mo na bang tinanong yung bakit na yan? At ilang beses ka na ring sinaktan ng parehong sagot o kawalan ng sagot? Kaya ngayon, ibang klaseng lakas yung pinili mong tahimik na lang. Hindi dahil duwag ka, kundi dahil alam mong hindi mo na kailangang habulin ang paliwanag mula sa taong hindi marunong pakinggan ka. Ang katahimikan mo, hindi kahinaan. Yan ang patunay na nag-mature ka na. At ito pa, silence confuses the kind of people who thrive on drama. Yung mga taong gustong may away, gustong may tension, gustong may habulan. Pag bigla kang tumahimik, hindi nila alam anong gagawin. Kasi paano ka nila makokontrol kung wala ka namang pinapakita? Walang energy, walang reaction, walang access. That's power. At sa totoo lang, mas masakit pa yon kaysa sa kahit anong salita. Kasi ang salita pwedeng labanan. Pero ang katahimikan, walang sagot yan. Tahimik lang pero tumatagos. Kaya kung naririnig mo to ngayon, tandaan mo, hindi mo kailangang ipakita sa mundo na okay ka. Hindi mo kailangang mag-post ng mga quotes para ipakitang naka-move on ka na.
Kasi minsan, yung pinakatahimik na tao, sila yung pinakapanatag na. Kapag tahimik ka, mas nakikita mo kung sino ang totoo. Sino ang nagstay kahit wala kang update. Sino ang nagtanong kung okay ka, hindi dahil curious, kundi dahil sincere. At sino yung mga nawala ng hindi mo kailangang paalisin. At habang tumatagal, marirealize mo, silence is not about ignoring people. It's about honoring yourself. It's saying, "I don't hate you. I'm just done explaining myself to people who never tried to understand." Ganda, ano? Kasi dun mo mararamdaman, hindi mo na kailangan ng closure. Hindi mo na kailangan ng apology. Ang kailangan mo lang, peace. At once na nahanap mo yon, kahit magbalik pa sila, hindi mo na babalikan yung dati. Kasi tapos ka na sa chapter na yon. Kaya kapag tahimik ka na ngayon, huwag mong isipin na mahina ka. Huwag mong isipin na natakot ka. Ang totoo, pinili mo lang protektahan yung kaluluwa mo mula sa paulit-ulit na sakit. At yan ang klase ng lakas na hindi kayang pantayan ng kahit sinong nagpaasa sa'yo noon. Funny how silence can heal you and hurt them at the same time, no? Pero ang pinakamagandang parte nito, habang sila abala kakaisip kung bakit ka tahimik, ikaw naman abala kakabuo ng bagong ikaw. At yan ang hindi nila inexpect. Akala nila tahimik ka kasi nasasaktan ka pa. Hindi nila alam tahimik ka kasi gumagaling ka na. Hindi nila alam habang sila busy mag-stalk o maghintay ng reaction mo, ikaw busy nang ayusin sarili mo, isa-isang binubuo ulit yung mga parte mong nasira dahil sa kanila. Tahimik ka kasi pinili mong unahin sarili mo ngayon. Tahimik ka kasi sa wakas, natutunan mong hindi lahat ng laban kailangang salihan. Hindi lahat ng gulo kailangang sagutin. At hindi lahat ng iniwan mo kailangan mong balikan. Ang ganda kasi, habang lumalayo ka sa ingay, mas malinaw mong naririnig kung sino ka talaga. No pretensions, no drama, no noise, just peace. At sa gitna ng katahimikan na yan, unti-unti mong makikita yung dating ikaw na matagal mong nakalimutan habang abala kang magpakatatag para sa maling tao. Minsan maririnig mo sarili mong huminga ng malalim, tapos mapapangiti ka na lang. Yung simpleng ganong moment, yung peace na dati imposible, ngayon nasa kamay mo na. At dun mo masasabi, "Grabe, hindi ko na pala kailangan yung validation na hinihingi ko noon." Kasi habang sila nagtataka kung bakit hindi ka na nagre-reply, ikaw nagtataka kung bakit dati pa nila pinabayaan ang isang tulad mo. At habang naghahanap sila ng dahilan kung bakit ka nawala, ikaw naman nakahanap na ng dahilan kung bakit hindi mo na kailangang bumalik. Ganun talaga. Silence is the loudest "I'm done." It doesn't need explanation, apology, or announcement. Dahil minsan, yung hindi mo na sinasabi, yun ang pinakamatinding sagot. Alam mo kung anong pinaka nakakabawi sa lahat? Yung araw na maramdaman mo na hindi mo na sila kailangan. Yung tipong dati, iniiyakan mo kung bakit nila kaya kang iwan.
Ngayon, tinatawanan mo na lang kasi alam mong kung hindi nila ginawa yon, hindi mo malalaman kung gaano ka kalakas. Silence teaches you that not all endings are losses. Minsan, yung akala mong pagkawala, blessing pala. Kasi kung hindi ka nila binasag, hindi mo malalaman kung paano buuin ang sarili mo. Kung hindi ka nila iniwan, hindi mo matututunang mahalin ang sarili mo ng buo. At kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo, hindi mo na kailangang habulin ang pagmamahal ng iba. Kasi ngayon alam mo na hindi mo kailangang sumigaw para mapansin, hindi mo kailangang magpaliwanag para maunawaan, at lalong hindi mo kailangang bumalik sa sakit para lang maramdaman na buhay ka pa. Tahimik ka kasi kaya mo na. Hindi mo na kailangang ipakita sa kanila na okay ka, kasi okay ka na talaga. At yung tahimik mong healing, yun ang bagay na hindi nila makokontrol. People who once thought they had power over you will suddenly feel powerless. Kasi wala na silang hold sa'yo. Wala na silang kakayahang saktan ka o pasikatin ang guilt mo. Kasi natutunan mong walang may-ari sa'yo kundi ikaw. At habang unti-unti kang bumabangon, mapapansin mo, hindi mo na binibilang kung ilang beses ka nilang sinaktan. Hindi mo na rin binabalikan kung ano ang nawala. Kasi ngayon mas interesado ka na kung ano ang kaya mong buuin. Mapapansin mo, mas tahimik na ang buhay mo, pero mas payapa. Mas simple pero mas totoo. Walang validation pero may satisfaction. At yung dating puso mong sugatan, ngayon marunong nang tumawa ng walang takot. Tahimik ka, oo, pero puno. Puno ng aral, ng lakas at ng respeto sa sarili. At habang sila abala kakahanap ng paraan para makabalik, ikaw abala na sa pag-abot ng mga bagay na dati mong hindi magawa dahil abala ka sa pag-aalaga sa maling tao. Ngayon, sarili mo na yung inaalagaan mo at walang masama doon. Kasi alam mo na kung saan ka dapat magsimula sa sarili mo. At kung sakaling balikan ka nila, huwag mong hayaang sirain ulit yung katahimikan na pinaghirapan mong buuin. Ngumiti ka lang. Hindi mo kailangang magalit, hindi mo kailangang ipamukha, kasi wala ka namang gustong patunayan. Ang gusto mo lang, peace. At kung peace na yung nasa puso mo ngayon, huwag mo na yang ipagpalit sa kahit anong sorry o na-miss kita. Kasi minsan, hindi na kailangan ng closure kapag ang puso mo na mismo ang nagsabing tapos na. Tahimik ka na pero ngayon totoo ka na. Hindi ka na nagtatago sa galit. Hindi ka na nag-aabang ng mensahe. Hindi mo na in-stalk kung kamusta na sila. Tahimik ka kasi may bago kang direksyon. Tahimik ka kasi gusto mo na lang mapayapa. At alam mo, that's something they'll never understand. Kasi hindi lahat marunong magmahal ng walang kontrol. Kaya kung may pinili kang manahimik, gawin mo yon hindi dahil gusto mong iparinig ang sakit mo, kundi dahil gusto mong ayusin ang sarili mo. Gamitin mo ang katahimikan mo hindi para magtanim ng sama ng loob, kundi para magtanim ng bagong simula. Kasi sa dulo, yung tahimik mong pagbangon, yun ang tunay na boses ng lakas. Hindi ka na biktima, isa ka ng survivor. At higit sa lahat, isa ka ng patunay na minsan ang katahimikan Siya mismo ang pinakamalakas na sigaw ng kalayaan. Kaya kung nanonood ka ngayon at tahimik ka lang, hindi mo kailangang magpaliwanag kahit kanino. Ang mahalaga, alam mong ginagawa mo to para sa sarili mo. Dahil sa dulo, yung tahimik mong pagmamahal sa sarili, yun ang magpapalaya sa'yo sa lahat ng sakit na iniwan nila. At pag dumating yung araw na marinig mong muli ang sarili mong tumawa ng totoo, malalaman mong worth it lahat ng tahimik na gabi, lahat ng luha, at lahat ng pagpigil. Kasi hindi mo lang sila tinigilan. Tinigilan mo na rin yung paulit-ulit na kwento kung saan lagi kang talo. Ngayon, panalo ka na. So stay silent, stay peaceful, stay grounded. Let your silence speak for you. Because sometimes, silence isn't empty. It's full of strength, healing, and power. And when they realize what they lost, it will already be too late. So kung nakarelate ka sa video na to, comment mo sa baba, "Tahimik pero buo." Gusto kong marinig yung mga kwento ng mga taong pinili ang peace kaysa sa drama. At kung gusto mo pa ng ganitong mga real talk at kwentong may aral, don't forget to like, share, and subscribe. Para sabay-sabay tayong lumaya, tahimik pero totoo. Quick lang, bago makalimutan. I-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.